Alam mo, ito ha, matindi pa nito. Ah, ako na ho magpapaliwanag kasi syempre hindi maganda kung ang magpapaliwanag nito galing sa K O J C. Ako na ho magpapaliwanag kung bakit hindi nakikialam ang C B C P. Okay? Una, meron talagang factor sa kanila na inggit. Sorry ho, pero totoo ho ito ha. Bakit ho inggit? Nawalan sila ng papel nung panahon ni Pangulong Duterte. At alam naman natin, ang close noon eh, si Pastor Quiboloy kay Pangulong Duterte, nawalan ho sila ng pwesto. Alam mo naman yung mga yan eh, uh, kasi unang kasaysayan pa lang ng uh, sibilisasyon. Alam natin na pa, hindi ako ako tinitira yung ano ha, hindi ho ako tumitira ng ng uh, pangkalahatan. Pero yung kuno unang sibilisasyon pa lang, ang mga pari na gusto nila laging nasa tabi ng hari. Noon pa lang noon, nagagalit na sila pag hindi sila ang nagdidesisyon sa mga sitwasyon, sa mga kaharian. Kaya nga ako naniwala, number one, out of inggit, kaya pinababayaan nila yung nangyayari kay Pastor Quiboloy at ang sa K O J C. Number one yun. Pangalawa, they would rather have Marcos in the presidency rather than kay Duterte na nagmumura sa Roman Catholic Church. Nagtanim sila ng galit eh. Oh, na sila po ay naging bitter dahil siyempre, una, binuking yung mga baklang pare. Binuking yung mga, mga abusadong pare. Eh kung ikaw ba naman ang ganunin? Di ba? Uh, hirap na hirap kang pagandahin ang imahe ng mga kaparian. Tapos bigla may isang presidente, bubukihin ng mga bakla pala itong ibang mga pare. Magagalit ka. Eh ngayon, kung sakaling kumampi sila sa K O J C, kay Pastor Quiboloy, may posibilidad na talagang mawala ang, ad-, ang administrasyon ni Marcos at mapalitan ng Duterte. Ayaw nila yun. Kaya tahimik sila. Walang ano sa kanila. Eh. Ang sa kanila, wala na kaming pakialam kung anong mangyari sa mga Pilipino. Importante, hindi maibalik ang mga Duterte na lumapastangan sa kanilang Santo Papa. Yun kasi iniisip nila eh. Kaya tuloy ganyan ang nangyayari. Kaya hindi po sila nagsasalita. Sa tingin ko yun po ang uh, dahilan.
Hindi. Hindi, tsaka Banat By, ano, ang ah, K O J C has always been an outcast.
Hmm.
Oh, yun yung lagi nilang sinasabi. Even the ano, the members of K O J C and the administrators are always saying na talagang ano, talagang outcast lagi ang ah, K O J C. Ah, kanina nga natanong nga ni ah, Coach Oli, sabi nga ni Coach Oli, ah, pwede ko ano, pwede ba ako magtanong sa inyo ng ah, personal, pwede niyo sagutin o hindi?
Meron na bang lumapit sa inyo na ibang reliyon? Let's say for example, um, yung Iglesia ni Cristo or um, may mga ibang simbahan dito sa Pilipinas. Meron na po bang lumapit sa inyo tungkol dito sa nangyayari na ito at sinasabihan man lang kayo na kapit lang, hindi man kami makalabas, makasupport sa inyo ng ano ng uh, obvious, pero gusto ko malaman ninyo na kasama kayo sa prayers namin. Tinanong namin sila at ang sagot ay wala. Walang tumatawag sa kanila because because um, K O J C has always been an outcast. Talagang lahat halos eh hindi sila ina-acknowledge. Oo, dahil nga ano eh medyo ra, parang may pagka ano eh may pagka-radical kasi yung uh, uh, way ni Pastor Apollo Quiboloy ng uh, kanyang pagtuturo eh pagpapalaganap uh, ng salita.
Hmm.
Kaya ayun, so nakakalungkot na wala talagang nagre-reach out sa kanila. Hindi lang simbahan Katoliko, kahit yung ibang mga simbahan dito sa Pilipinas.
Ako kasi ang ano, ang pananaw ko dito mga kababayan, kasi ito ah, diretso na natin yung mga nagtatanong bakit ang I N C hindi nagbibigay ng reaksyon. Kasi ganito po yan. Sa kasaysayan, ang I N C hindi naman talaga sila nagsasalita. Yun po ang ating tignan. Ang I N C, pumapasok na lang po sila during the uh, election. Ibig sabihin, nagkakaroon sila ng block voting. Pero during the entire ano, hindi po sila nagbibigay ng opinion. Ito ah, hindi po ako taga-I N C, pero bigyan po natin ng patas din na pananaw po ito. Hindi naman po sila nagsasalita. Ano, bakit ko naman inaano yung C B C P? Ang C B C P kasi, nagsasalita palagi yan. Ibig sabihin, uh, sila po ay nagsasalita na role na nila lagi ang pumapasok, nakikialam, but this time, hindi nila ginagawa. Naintindihan natin? Unlike the I N C and other religion, yung iba hindi naman masyad, hindi ho sila nagsasalita. Na- naintindihan natin? Talagang ganyan na sila.
Oo, tama no.
Oo.
They do not meddle with politics, no.
Oo, oo. The only medal,
Samantalang itong kato, uh, itong Katoliko ever since talagang nakikialam yan.
nagme-medal. Oo. Oo. Ngayon, kasi na- nag-o-observe din ako eh. Tingnan nyo yung mga channel nila. Okay? Alam nyo po, ito, para lang sa kaalaman ninyo, mahilig po ako niya manood niya nung time na nagdedebate. Uh, uh, alam naman natin kung sino ang kadebate ni, ni Pastor Quiboloy eh. 'Di ba noong panahon na buhay pa yung isang uh, uh, pinuno, 'di ba may kadebate siya diyan. Tas kasi kahit yun, dinedebate din ng iglesia. Pag pinanood mo yung mga channel na pinamumunuan nila, ako observe ko talaga, puma, iba yung balita nila at iba yung balita ng G M A at News five at A B S C B N. Dito kahit papaano nakakakita ko ng uh, fairness. Hindi man totally nila alam, pero may fairness silang pinapakita.
Uh, pangalanan na natin. Anyway, uh, ganyan naman tayo Banateros eh. Yung U N T V at saka yung uh, istasyon ng uh, I N C.
Net twenty-five.
Oh, yung Net twenty-five. Pag nagbalita naman sila, hindi may angle. Hindi yung may malis. Alam mo kagad kasi pag ang isang balita merong, ah, may ano to, may, may laman to. Ganun sila. Oh, gitna lang. Hindi sila nakikialam. Eh ako, hindi ko wala akong kakilala sa kanila ha. Ninilinaw ko lang po ah, na ganun lang po sila. Nasa gitna lamang po sila. Ang nakakapagtaka talaga, yung pakialamerong C B C P. Yun, talagang ever since, panahon pa lang ni Kopong-Kopong nakikialam na yan. Ngayon, parang mga pipe. Again, ah, this is not a fight about religion. What I'm saying now is yung mga pinuno lang. Okay? It doesn't mean you're Catholic, you are for... No, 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 not like that. Ang akin lang, yung lang mga leader. Ibig sabihin, ang leader naman ng C B C P, hindi, ay sorry, ng uh, Catholic Church, hindi naman C B C P lang eh. Meron naman silang Pope. Pero ito talagang C B C P, ever since, talaga nakikialam sila. Pero hindi nila ginagawa ngayon. Doon ka magtataka. May problema dyan. Yun ang aking uh, paliwanag. Uh, nakikita lang dyan kung bakit ayaw talaga nila kay, ano, kay, kay Pangulong Duterte. At siyempre kay Pastor Quiboloy na rin na dati eh nawala sila sa eksena itong C B C P. Yun lang ang akin.
Mm-hmm. And uh, idagdag ko lang, uh, yun nga, yung report na meron dang secret chamber, pero katakataka, walang sa side ng K O J C, no, nung kinunan.
Mm, and ito pa, isa pang ano, yes, yes, go ahead.
And nakita ko dun sa video na uh, presenta ni Abalos, yun yung uh, sa basement ng Jose Maria College, tapos yung uh, sinasabi nilang secret room, yun yung kanilang pinag, ano eh, laging pinapakalat na secret talaga, no? Parang malisyoso na ba? Eh doon sa likod ng uh, uh, cathedral. Ang pinagtataka ko, bakit parang doon sa anggulo ng balita at pagkakapresenta nito, lumalabas na parang dugtong itong uh, secret chamber na ito na sinasabi nila dyan sa J M C at doon sa cathedral. Pero kung matagal nang nanonood ang ating mga kababayan at sila siguro dyan sa cathedral, ah, sa ano, sa mga preachings ni Pastor tuwing uh, linggo, makikita nila na dyan lumalabas si uh, Pastor every uh, turn na niya para sa kanyang preaching. May may ano dyan eh, may pintuan na doon sa ano, mula doon sa kanyang holding uh, room. So kumbaga parang bakit mo bak oo, gago, bakit gagawan mo ng mali siya ito?
Tawag niyo doon, ano?
Eh parte yan, alangan naman galing pa siya doon sa kabilang uh, uh, pintuan, maglalakad sa, sa, sa gitna na meron namang holding room na diretso na tagos pag uh, panahon na ng kanyang uh, preaching. Pero doon sa pagkakapresenta,
Actually, ang pinalalabas kasi, ang pinalalabas nila parang secret room na doon may nangyayari.
mm,
Oh, kaya nga ako nag, nagtataka ako kasi nung tinitingnan ko yung sinasabi nilang secret room, wala namang kama. Wala, I mean, kung meron man, as in puro sopa yun. Where it parang backstage, di ba? Lahat naman ng ng uh, ayan oh, lahat naman ng katedral, lahat ng events, may backstage. Nainggit ba sila dahil napakaganda ng backstage, mukhang kwarto? Lahat to eh. Kahit to doon sa pinuntahan namin yan eh, doon sa uh, kay uh, ano yung yung Kingdom.
Hong Kong.
Hindi, yung ano, yung ano mismo.
Ah, Kingdom. Yes, Kingdom.
Oh, Kingdom. Oh, meron din diyang reception area kung saan tatanggapin yung mga ganyan din ang itsura. Di ba? Alam mo, ang grabe nga yung pagpresenta ni Abalos eh. Ewan ko kung ganito talaga yung ginamit niya.
Hindi,
Tapos may kulay violet pa daw. Parang pinalalabas niya motel ang style. Gunggong ka Abalos, lahat dyan may violet. Kasi kulay nila yun eh.
hindi, tsaka, oh yes, kulay nila yun. <laughs> Violet eh.
Sabi ko nga, grabe naman yung ano, yung pag-twist ng balita na yon na si Abalos talaga, ewan ko yung utak nito.
Tsaka, tsaka Banat By, hindi kasi nila alam yung, ano eh, yung history nitong property ng Kingdom of Jesus Christ. Hindi naman ito binuo ng isang araw.
Mm. Mm-mm.
Unang tinayo itong katedral.
Mm.
Tapos mahabang panahon bago na itayo yung ibang mga establishmento dito. Pwede mong gawin yung sinasabi nilang mga bankers kung itong ano, itong uh, buong property na to ay ginawa ng isang ano, ginawa ng isang construction lang. Ang nagigets mo yung ibig ko sabihin?
Mm.
Na pwede kang gumawa ng mga ganong lagusan kung isang beses mong hinukay ito, tapos isang isang ano mo lang to, isang beses mo lang itong itinayo ng sabay-sabay.
Mm.
Pwede yun. Pero kung ano, ilang dekada nang nakatayo itong itong uh, kanilang katedral, tapos ang sumunod na kinonstruct nila yung kanilang Bible school.
Mm. Mm.
Kumbaga, ano, iyang iyang eskwelahan, kailan lang din naman yan na-construct.
Mm.
Tapos yung kingdom ngayon lang naman. So hindi siya ano eh, hindi siya sabay-sabay na inano na kinonstruct. Kaya napakalabo nung sinasabi nila na may mga bunkers connecting itong mga properties na ito, itong mga establishmento na ito. Kasi yun ang pinapalabas nila, tinutwi, inaano nila sa isip ng mga tao na sa, sa yaman yan, sa laki ng property niyan, nakita nyo naman napakaganda ng kanilang kingdom, napakaganda ng kanilang property.
Mm.
Imposible na walang mga ginawang ano yan, ginawang mga lagusan yan. Yun yung mind conditioning na ginagawa nila eh. Pero kung pakikinggan mo lang or maki- makikipag, magtatanong ka lang dito, lalo na sa mga elders nila, alam nila yung history nitong lugar na to. Hindi to sabay-sabay itinayo. Kasi hindi naman sila ganun kayaman na simbahan noon.
Mm.
Alam nyo naman na itong simbahan na ito ay forty years old pa lang. Hindi ito katulad ng mga simbahan na ano na malak na, na malaki na, hindi ba?
Mm.
Hindi, alam nyo kasi, sabi nga nila, di ba, the abundance of the heart, the mouth speaks. So, simpleng-simple lang. Yung puso kasi ni Abalos, wala na eh. Sa kanya, yung puso niya, ano na siya eh, puro kasamaan na yung nasa loob niya. Ang iniisip niya na kagad, masama, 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 masama ang K O J C, masama si Pastor, masama ganito. Kaya kung anong makita niya, iko-connect niya yun doon. Lagi na lang niya iko-connect na, oh, may kwarto, may nangyayari dyan. Oh, may banyo, may nangyayari dyan. Eh talagang ganyan ang magiging utak mo kung madumi na yung puso mo.
Kailangan magpa-drug test ng mga to kasi tamang hinala sila, Banat By. Kaya mas lalo na kailangan talagang i-require natin sa mga uh, secretaries nitong ni Presidente ang pagpapadrug test kasi yung kanilang ano, yung kanilang imagination talagang ano na, extreme.
Mm. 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 At saka, alam mo, kung ano ha, isipin nyo kung meron talagang nangyayaring hindi maganda dyan. Ang dami nang nag, uh, uh, nagsalita. Eh yung nagsasalita sa kanila, yung sinasabing ina-accuse si Pastor Quiboloy, iisa lang. Ano nangyayari? Palipat-lipat lang siya ng lugar. Na mag, magsasampa siya ng kaso sa Amerika, pupunta dito, magsasampa ng kaso, kung ano-ano lang eh. Eh tapos, yun nga yung sinasabi nung iba eh. Yung tama yung sinasabi ni Boss Dada na unti-unti. Kasi nga, they're building the community by faith. Diba? Kaya nga yung kingdom, eh, inuunti-unti yan, hindi pa matapos kagad. Kasi nga, depende yan doon sa pumapasok sa church nila. Diba? Hindi ho yun yung tipong may pera silang lahat. Tapos eh, oh, ito na yung pinakamilyones natin, ipapagawa natin ng one time, big time. Hindi ganun yun. Yan ho ay by faith. Yan yung tinatawag na process. Yan yung tinuturo nila sa mga uh, ano nila, kingdom citizen.
Mm.
Yung by faith na unti-unti natin yan, mabubuo natin yan, yung pananampalataya natin habang binibuild yan, unti-unting mabibuild din yung mga mga nandito. Kaya tuloy, parang ang dating secret, secret, secret yung mga door, ganon.
Hindi
Kasi nga, duktong-duktong eh.
Tsaka ano, dyan sa loob ng ano,
hindi nila hindi nila niloan yan, ha.
Mm.
tsaka dyan sa loob ng uh, K O J C compound, uh, si Pastor ayaw talaga yung ano, yung yung ano, uh, makalat, 'di ba? Mapapansin ninyo walang mga kable ng kuryente diyan.
Mm.
Yung drainage system talaga tinitiyak, hindi yan kagaya sa flood control project ng uh, ng ating uh, gobyerno.
Mm.
Kaya mapapansin mo, talagang wala kami makikita talaga, no? Uh, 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 talagang uh, every gusali, planado, merong mga uh, tamang sewerage system, uh, sa cabling, sa ilalim. Pero imposible talaga na merong tunnel na dugtong-dugtong lahat. Eh, napunta na nga yung mga pulis doon sa ano eh, sa Glory Mountain at Prayer Mountain. Alangan naman, sasabihin na <laughs> naman nila na nandoon. So talagang uh, pagdududahan mo yung arrest warrant na implementation dahil sinasabi dapat reasonable 'Di ba? Kaya kaila, kaya kayo nandyan
Mm.
At saka,
kasi reasonably nandyan. Pero nandun yung iba sa Prayer Mountain at uh, Glory Mountain. So, yun yung uh, uh, katakataka sa mata ng uh, mga taga K O J C.
tsaka mga partner, mga partner, uh, ang nakalagay kasi sa warrant of arrest, ibang tao eh.
Mm.
Tapos ang address is hindi naman dito. So, kaya ngayon yung isa sa mga itinanong ko kanina nung press con, sabi ko, yun po bang ipinresinta sa inyong warrant of arrest ni, ano, ni Torre, si Pastor Quiboloy po ba yung subject? Hindi daw. Ibang tao ang subject at taga Pasig. Yung address nung ano, <laughs> noong warrant of arrest is sa Pasig. So ang tanong ko, kung sa Pasig yung address na yon, sinearch na ba nila yung Pasig? Kasi yun yung purpose eh. Kaya nga meron kang warrant of arrest at kaya nga may address doon eh. It's because yun yung unang-una mong isa-search. And then saka ka pupunta sa ibang lugar.
Mm.
So it turned out na sinisira na nila itong mga establishmento rito, naparami mga pulis dito, tapos yung search naman pala nila, hindi si Pastor Quiboloy ang ano, ang uh, primary na hinahanap nila according doon sa papel na pinresenta nila, which is talagang para sa akin maling-mali.
Mm.
Yun yung isa sa mga nakakatawa at yun yung naki, yun yung isang bagay na palagay ko hindi alam ng media kanina at naliwanagan sila.
Mm. Alam mo, isa pang ano ah, ako, bantayan mo lang dyan, Boss Dada, yung uh, ginagawang Banateros Quarter. Baka mamaya sabihin na naman nila, ano eh, may ginagawa daw dyan eh, Banateros <laughs> Quarter.
Uy, may Banateros Quarters. <laughs> Oo.
Kasi dyan na kayo tumira eh. Oh, so, baka malay mo, magkaroon ng biglang kwarto dyan.
Oh, wala na.
Sabihin eh, dito ginagawa ni Boss Dada ang malagim niyang pagbabawas. O, di ba? Mahirap yun.
Oo.
Baka maano kayo dyan. O, di ba?
Wala na nga kami, wala nga kaming tubig dito, Banat By.
O.
Hanggang ngayon, nag-iigib-igib lang kami. Oo.
Sabi daw, hindi daw totoo eh.
Hindi totoo.
Sabi,
Punta sila dito, ingungudngud ko sila sa inidoro. Walang flash. Nag...
hindi, sabi nung, et, ito, ewan ko, ah, napanood ko sa news, hindi daw totoo sabi nung spokesperson ng, ng region.
Merong mga, merong mga lugar dito na merong tubig.
Uh.
Yun dito sa kung saan kami naandon, walang tubig. Kung gusto niya, tingnan niya. Pag may tumulo, bigyan ko siyang Waxy's Burger. O kasi nga nakaano nga na itong itong uh, tubig dito ay ay kumbaga ang control nasa I think sa J M C na kontrolado ng mga pulis, hindi makapunta rin yung mga tao rito para buksan yung tubig doon at magkaroon ng tu- yung tangke doon para magkaroon ng tubig dito, Banat By.
Mm.
Oo, ay alam nga naman sasabihin kung walang tu- may tu- walang tubig kung may tubig, di ba? Eh wala wala nang tubig yung gripo eh. Kasi nga dati ang ginagawa nila, pupunta lang sila doon, i-on lang nila. Ngayon hindi nga sila maka-access doon dahil puro pulis ngayon nandoon, bawal puntahan.
Tsaka partners, ang isa din sa mga pinababantayan dyan, yung anggulo na Ano, yung mga ginto-ginto ba, di ba?
Mm.
Alala mo yung panaginip ni Attorney Torreon?
Ayan. Mm.
<laughs> Nakarang araw.
Mm. Well, hindi malabo mangyari yun kasi yung kanilang hinahanap, eh ano, yung kanilang gamit, gadget na ginagamit, eh ano, panghanap ng mga metal.
Nako. Mm. Metal detector.
O ng mga metal detector.
Boss,
Kasi ang sabi daw nila, ang mga bunkers daw ay gawa sa bakal. <laughs> Daw yun yung ginagamit nila. Eh, hindi nila alam, merong isang administrator dito na yan ang tinapos. O, tungkol sa mga mina-mina.
mm.
Oo, <laughs> kaya hindi sila makakaano, hindi sila makakaporma dahil alam nila na gino-joke-joke sila.
Pero Boss Dada, hindi mo ba nasilayan dyan si P N P Chief Marbil na pumunta?
Hindi. Sa chopper, palagay ko, yung mga chopper na nag-ikot-ikot dito, nandoon siya. Kasi nung araw na nag-press con sila, umikot-ikot dito yung chopper eh. So, tsaka nakita ko siya, Banat By.
Mm. Oh.
Doon sa ginawa mong ano, doon sa ginawa mong video kagabi, na kumakanta siya ng favorite song mo, doon ko lang siya nakita.
Oh.
Pero dito sa compound, hindi.
Hindi kasi kaya, kaya ako, kaya ako nga tinatanong eh, bakit siya napagod?
Nakita ko lang. Hmm.
Sabi niya pagod na daw siya eh.
Ang sabi, ito yung impormasyon natin, 'di ba?
Ano siya mapapagod?
Sa pagpaning mo ng ano, uh, doon sa video na pinost mo, uh, Banat, 'di ba?
Mm.
May chopper doon sa tapat, 'di ba?
Ah.
May chopper.
Mm.
Ang sinasabi, yung dalawa daw chopper, sinasabi lang ito ah, mga nakukuha nating impormasyon.
Mm.
Uh, 'di ba may chopper noon na binidyohan pa nga ni ano eh, Boss Dada nung panahon na lumabas yung uh, uh, T P O, eh sinasabing si Marbil, si Torre, si Abalos daw yung sakay noon. As sa mga information na nakuha natin. Yung dalawang chopper.
Sayang nga, hindi nagkabanggaan eh.
Mm.
Sana nalaglag.
Easy, easy.
Sana nalaglag din parang yung drone nila.
Easy, easy, easy.
Oo.
Huh?
Easy, easy, easy.
Oo.
Grabe. Hindi, eh, so bakit siya napagod? Sabi niya napagod daw siya eh.
Siguro parang malayo siguro yung flight mula doon sa kampo nila.
Eh, baka, baka napagod na siyang magdahilan doon sa nagkukumpas sa kanila.
Baka naalog.
Kasi nga, syempre, sin sinisingil na sila. Eh, huy, nakapag-down payment na kami. Ano na? Anong petsa na ngayon? Anim na araw na kayo dyan. Mag-isang linggo na kayo bukas. Hindi nyo pa nakukuha. Kaya siguro pagod na siyang magdahilan, Banat By, dahil wala pang resulta eh.
Tsaka ang isa pa sa mga impormasyon na nakukuha natin, sana hindi totoo ha, pero sinasabing may ano daw, isang platoon, U S forces daw.
Oo nga.
Tapos ang kinukuha daw ay mga Phil-Am. So either yung talagang mukhang uh, Pilipino para hindi mapaghahalata.
Para mag-blend, para mag-blend in, ano?
Oh, para mag-blend uh, in. Nung nabasa ko yung mga gano'n na istorya, eh sabi ko, oh, parang ano eh, di ba? Merong naka-flag na ano, na ay yan, patches na ano, na flag ng uh, Estados Unidos. Sabi ko, baka totoo ito kasi meron tayong namata na mga ganyan. O di kaya subukan ni Boss Dada na kausapin yung mga pulis kung slang na sila, baka yun na yun.
Mga slang na sila magsalita ng Tagalog.
Oo, eh, sure to. Yung mga ganito itsura.
Hmm.
Hindi naman ganyan itsura ng mga pulis na nandito. Makikinis to eh. Alam mo mga sabon nito, ano, uh, Irish Spring. Hindi nagsa-safeguard yung mga yan. No? Kita mo yung mga kutis, oh.
Ito, oh, matikas eh, matangkad yung isa eh, no?
Tsaka yung uniform niya, Banat By, malinis. Oo, yung sa kanila kasi maraming issue ng uniform. Dito kasi, yung isang uniform, isang taon. Ganun ang issue.
Mm.
Kaya kupas-kupas na. Eh, itong mga uniform nitong mga pulis na to, makita mo, matingkad yung kulay. Alam mong dala, ano eh, nagda-downy.
Mm. Sana, ma- eh, actually, yan nga yung ano eh. Sana matalakay yan sa Senado na sa susunod na pagdinig. Yan yung mga dapat sagutin. Bakit pinababayaan ang mga... Uh, actually, nung may, di ba yan, nakikita niyo nakabilog dun sa, sa may braso niya.
Mm.
Eh parang special forces pa daw ng Amerika yan. So, ibig sabihin, talagang meron silang ginagawang uh, uh, pag, oo, pagkuha talaga.
Alam mo hindi Pinoy ito?
Mm.
Makikita mo yung baril nila, Banat By, iba issue eh. Kasi pare-parehas yung baril ng mga nandirito. Tingnan mo yung baril niyan. Nakatiklop yung ano, yung, yung puwitan. O, di ba?
Mm.
O, yung mga issue ng baril dito, pare-parehas, magkakapare-pareho, mukhang pare-parehas na para mga M fourteen yun eh. Ito, iba issue nito. Talagang kano itong mga to.
Oo. Oo nga eh. Tapos sasabihin walang baril na dala-dala. Anong ta- baka naman ano yun? Hindi niyo ba baka naman mga ano yan, mga water gun lang yan.
Tirador. Baka tirador.
Oo.
Oo.
Hindi kaya? Kaya sinasabing ano lang daw yan. Yung uh,
Ewan ko ah. Ikaw, ikaw Banat By, ano sa tingin mo? Hindi niya ba talaga nakita to?
hmm?
Or nakinig lang ba siya sa sabi siya?
Ako, pagka nakita ko yung mga yan, kakalabitin ko. Para malaman ko kung kung uh, totoo ba yung baril, di ba? Ay, totoo pala, gaganon tayo, di ba? Pag pumutok, di ba? Kasi baka kasi sabi ng...
Or baka, ba, baka ang utos ni ano, ni Ferdinand Marcos Junior, huwag kayo magdala ng baril. Baka yun yung ano niya, utos, tapos nagdala ng baril itong ano. Pwede rin.
Pero ano sa tingin niyo yun? Hindi, hindi niya alam? Mali yung ni-report sa kanya?
Pero alam niya na ano
Ano sa tingin niyo?
Yun nga eh.
ah, alam niya na more or less thirty hectares.
Mm.
So kumbaga, basically, na, na-briefing siya doon. Pero doon sa talagang sure na sure siya eh, lahat ng mga pulis, lahat ng tao doon walang baril. Sabi ko, baka ang instruction niya doon, walang baril, pero nagdala ng baril, sumuway sa kanya.
Di ba sabi ni Mama Lu sa interview natin kagabi, nagkaroon daw ng emergency briefing ang Malacanang. Eh, imposible daw di alam ni B B M.
Hmm.
Eh, nagka-emergency meeting eh. Ano bang, ano bang ano ng emergency meeting? To brief the president. So, di niya alam ba't dinideny ng punong ehekutibo na may mga baril.
Hindi, siya, siya ba'y nandun?
Baka nag-emergency meeting sila, wala siya.
Oo.
Mm.
Hindi natin alam, emergency, di ba?
Well,
Iba na.
Oo, kasi oo, kasi may sinasabi si ano eh, may sabi si Pebbles doon sa ano eh, doon sa tawag diyan, liwasan nung nakaraan na yun daw mga positive eh pag natulog daw yan isang buong linggo.
Oh, pambira, ano? Uh, actually, merong mga nagko-comment dito na yung mga sinasabi ninyong pumapasok daw na nagsuot pulis lang ay baka daw mga minero. Talagang, uh, posible kaya? Kasi di ba may batas tayo na pag nakatagpo ng ginto ay pwede nang i-occupy.
Mm.
Di ba? May, may ganon, may ganon tayong batas, di ba? So, hindi kaya palabasin nila in the future na meron natagpo ang ginto? Na dito na, o, di
Pwede rin.
Y- yun nga rin yung ano eh,
ba? Para
Mm.
yun yung napanaginipan ni
Pwede rin Banat
may dahilan na.
Attorney Torreon.
By, ah. Oh, pwede, pwede rin Banat By na dito, dinala nila yan, siguro mga minero talaga yan.
Mm. Mm.
Malamang maghuhukay yan, maggagawa yan ng mukhang bunker, tapos biglang, oh, ayan, kita nyo, may bunker. Sa pinakamasama, kumbaga tanim bunker, ang pinakamasaklap pa nito, yung tanim bata.
Mm.
Baka yung bunker na yon, taniman ng bata, oh, tapos sabihin na, oh, kita nyo, human trafficking, may bata na nakakulong sa bunker. Yan, napakadali.
Or lagyan ng mga damit bata. O kasi meron tayong nakita rin kanina, yung kanina, mga pulis na parang hindi pulis eh.
Yes, pwede, pwede.
Batang-bata pa oh.
Yan, no, saka, mayroon bang pulis na ganyan, naka ano, nakachinelas?
Oh. Tingnan ninyo yung height niya. Tingnan niyo yung height niya sa height ng mga pulis na yon.
At saka hindi,
Grabe, no?
Layo.
wal, walang, alam mo, sobra ng ano, katarantaduhan tong ginagawa ng P N P rito. Alam mo kung totoong itong mga to ay hindi mga pulis, mag-effort naman kayo, mag-effort naman kayo.
You know? Tsaka, eh, hindi same yung height ha.
Medyo galingan nyo naman yung pag-ano ninyo.
Uh, ulitin nga natin yung parang kalib, uh, ka, ano niya. O, tingnan ninyo yung height ng mga pulis tsaka height niya.
Oo.
Oo. Hindi, tsaka itsura nito, mukhang snatcher to sa Aurora Boulevard eh. Oo, ganyan yung mga nahuhuli namin sa Cubao pagka nangi-snatch ang cellphone.
Ang liit eh, no? Bata eh. Oh.
Uh, meron pa kami isa dyan.
At tsaka,
An
Meron pa kami isang kuwang litrato. Yun talaga may mukha uh, sa ating playback.
hmm.
Yan, oh, yan.
Oh, yan. Kung sino man si Kuya.
Ah.
Pulis
Ito
Oh.
din yan?
matindi.
Okay ba mga pulis yan?
Ito matindi. Hindi yung balbasarado, yung banat ba, yung ano, yung, yung, yung matanda.
Oh, basarado.
Eh, walang hiya, parang, oh, paano?
At least walang discrimination.
Oh, eh, hindi, bakit? Eh, eh, sa tingin mo ba, wala pang sixty years old dyan? Di pa nagre-retire yan?
Actually, fifty-six ang ano, di ba?
Grabe.
Retirement. Uh, fifty-six or fifty-five sa police.
Hmm. Hmm.
Siguro nasa ano lang yan, fifty-four. <laughs>
Eh, baka forty-nine pa lang yan.
Hindi, tsaka yung mga ganyan itsura.
Tsaka ito yung nakuha kong information na mahigpit na ipinagbabawal ang
Ano to? Yung ma-
Mm.
pagsusuot ng uh, hindi prescribed, like kagaya dyan sa sapatos. Bawal din sa mga pulis na naka-uniform at kung may ano-anong purong sa ulo or kung anong nilalagay sa ulo.
Hmm.
Eh, hindi naman yan pang ano, di ba? Uh, hindi yan typical or usual na ganyan yung sinusuot ng mga pulis kung meron man sa ulo nila. Di ba? Uh, di ba?
Yan, yan yung mga sumisitsit sa mga yaya eh, di ba?
Yung pag dumaan ka, shh, dito.
Hindi, yung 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 isa, yung may, yung may edad na Banat By.
Ah.
Oo, yan yung mga nangangalakal sa amin, yung mga nangunguha ng ano, yung huhugutin yung mga kable, yung tas susunugin, gagawin ano, gagawin tanso.
Bakal. Oo.
Oo, ganyan yan yung
Oo, tsaka ano yung
Grabe, no?
mga
itong itong pulis na ito, hindi pa nakapag uh, hindi ko lang alam kung pulis ba ito. Need actually tinanong din natin yung uh, P R O eleven nito kung ito ba sila yung mga pulis uh, talaga. Pero ito, tingnan mo, nakabalbasarado, tapos hindi prescribe yung uniform during an operation. Pati si tatay, no? Uh, mahigpit na ipinagbabawal dyan.
Mm.
And kung talagang ito'y mga private individual, di ba mahigpit na ipinagbabawal sa sino man na magsuot ng mga uh, uniforme ng pulis ang isang ano, private at hindi otoridad?
Oo, ano yan, talagang
Bawal nga bumili na eh, di ba? Pinaguhuli na yan.
Oo, wala, wala yan. Ngayon, wala. Yung uh, panahon ni ano ngayon, eh, yun yung uh, vlogger, nakasuot ng team leader sa pulis, eh. Di ba?
mm, kaya kaya mm.
O, kaya talagang bastusan na ngayon, eh. Wala nang, basta ang, ang batas, applicable lang yan sa mga kalaban. Di ba? Yung uh, pagkakailangan nila manghuli, yun, i-apply nila. Pero pag sila-sila, wala. Ito ah, yung uh, ginagawa nilang paghigpit-higpit kuno diyan sa sa mga P S P G, yung sa mga security, eh sa totoo lang, ang tinanggalan lang naman nila lahat ng kalaban.